Nagtawag ako uh, ng meeting ng N F A Council uh, para tignan ang paano nang pwedeng gawin para ang presyo ng pambili ng N F A sa palay, uh, yung wet at saka yung dry, ay tig- kailangan natin tignan dahil nagbago na ang sitwasyon.
Nagtakda ng bagong presyuhan sa bilihan ng palay ang National Food Authority o N F A Council na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang hakbang ay bilang tugon sa changing production at market conditions na may layuning mapabuti ang kita ng mga magsasaka at tiyakin ang sapat na supply ng palay. Sa isang video message, sinabi ni Pangulo Marcos Junior na nagdesisyon ng N F A Council na itakda ang buying price sa twenty-three pesos mula sa dating nineteen pesos para sa dry palay, habang magiging nineteen pesos naman para sa wet o fresh palay mula sa sixteen pesos. Ibinahagi ng N F A na ang orihinal na proposed na twenty pesos at twenty-five pesos na presyo ng pagbili ay masyadong mataas at magdudulot din ng pagtaas ng retail price. Kumpara niya sa bagong napagdesisyonan na price range, binabalanse nito ang tubo ng mga magsasaka at hindi rin gaanong makaaapekto sa retail prices.
Yun ang aming uh, ginagawa nang uh, masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga, ating mga magsasaka. Kaya uh, mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon, mas, nasa fourteen, fifteen. So may, meron na silang, meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandyan na yung price cap. So para maikalma natin itong uh, nangyayari sa rice prices.
Kaugnay dito, ipinaliwanag ng N F A Council na kung ang bagong price range para sa presyo ng pagbili ng dry palay ay nasa twenty-three pesos, ang procurement fund na kailangan ay fifteen billion pesos at the maximum. Habang kung ito ay nakapeg sa twenty-five pesos, nasa sixteen billion pesos naman ang kakailanganin para sa palay procurement. Samantala, tiniyak naman ng N F A Council na hindi papasok sa merkado ang inangkat na bigas, bagkus ito ay magsisilbi lamang buffer stock. Nabanggit ng N F A na batay sa naunang pagtalakay nito, ang buffer ay hindi direktang napupunta sa merkado, kundi nakalaan lamang ito para sa mga mahirap. Kasabay nito, inilahad ng N F A na tinitignan din nito ang pagbibigay ng physical rice stocks sa halip ng cash assistance. Tugon naman ng Department of Agriculture na pinamumunuan din ni Pangulo Marcos, susuportahan nito ang panukala ng N F A ngunit nasa antas na twenty-three pesos ang isang kilo. Dagdag pa ng D A, sa twenty-two pesos o twenty-three pesos, kontento na rito ang mga magsasaka dahil binabayaran na sila ngayon ng sixteen to nineteen pesos. Nang tanungin ng Pangulo ang impluwensya ng buying price ng N F A, gayon din ang reaksyon ng publiko, sinabi ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na sa farm gate level, ang N F A procurement ay itutuon sa mga lugar kung saan mayroong labis na supply kaugnay sa local demand.